Jasmin! <laughs> Ano yung kinakain mo? <laughs> Kumakain ka ng apa. <laughs> Jasmin! Sarap ba yan? Sabihin mo kay Tita Neng, Merry Christmas! Merry Christmas, Tita Neng! <laughs> Ano yung kinakain mo? Ha? Ano yung kinakain mo? Merry Christmas, Tita! Kamukha mo siya dito, Neng, oh, Tita Neng.
Eto na ang winner natin! Ito ay walang iba kung hindi si Marlene Aplasca Laguna!
<laughs> Pengi!
Tuwang-tuwa talaga ako kasi hindi ko expected talaga na mananalo ako dyan.
Pengi!
Magagawa ko lahat ng trabaho ko dito ng walang